Naging prangka si Giannis sa kanyang status ngayon sa Milwaukee Bucks na hindi na ito katulad nung dati pa. Ayon pa sa kanya, kung sakaling sila'y mabibigo, aba pwede nga siyang i-trade ng Milwaukee Bucks mga idol. Ayon kay Giannis, yeah, if we don't win the championship, I might get traded. Yan daw ang kanilang trabaho, ang mundo na ating kinatatayuan sa ngayon. It's everybody. At any given moment, if you don't succeed, that might be it for us. Kung hindi ka na napapakinabangan, kung hindi naman kayo nagtatagumpay, iyon na ang katapusan. Malakas itong si Giannis at dahil sa kanya, nagkampiyon nga ho sila, no? At ngayon nga, binigyan pa siya ng isang Damian Lillard bilang kapartner dahil yun naman talaga ang kanyang gusto, ano? Pero sa ngayon, ibang usapan na to. Hindi na si Giannis ang may control, kundi ang Milwaukee Bucks na. Kung tutuusin, malakas ang kanyang kapit sa Milwaukee Bucks mga idol. Pero maski siya man ay nagsabi na na kung sakaling sila'y mabibigo man sa kanilang mga gustong makuha sa mga susunod na mga taon, mukhang heto na talaga yung katapusan. Ngayon, bakit ang Golden State Warriors ang nauugnay sa kanya? Yung Golden State Warriors ay naghahanap ng buwelo. Ayon nga sa kanilang N B A insider na si Anthony Slater, ang Golden State Warriors ay maraming asset, mga picks, mga manlalarong po pwede nilang magamit kung sakaling sila'y gagawa ng blockbuster na trade. At itong si Giannis ay isa lang sa mga manlalarong sinusubukan nilang kunin para i-partner kay Stephen Curry. Definitely, kung darating man yung panahon na ititrade na ng Milwaukee Bucks si Giannis, mayroong malaking tsansa itong Golden State Warriors na makuha ito. Samantala, Lonzo Ball nagkaroon ng solidong debut sa kanyang pagbabalik mga idol, sampung puntos, one rebounds and one assist at nakapukol din siya ng tres. Imagine, ang kanyang huling laro ay sa taong two thousand twenty-two pa at ngayon two thousand twenty-four. Ibang-iba na yung uh, itsura ng mga malalaro ngayon. Yung iba ay nagsilipatan, yung iba ay nagkaroon ng trade mga idol, ibang kupunan na. Ang magandang senyales nga lang para sa Chicago Bulls ay hindi pa rin nagbago itong si Lonzo Ball at ganun pa rin, isa pa rin siyang lethal na manlalaro at meron siyang pinatunayan sa Chicago Bulls na siya'y mapapakinabangan pa nila. Ito na ang huling taon ni Lonzo Ball sa kanyang kontrata sa Chicago Bulls at kinakailangang magkaroon siya ng magandang impresyon para hindi siya bitawan nito sa free agency. Nagretiro na ang veteranong center na si Aaron Baynes sa N B A. Bago makapasok sa N B A, itong si Baynes ay naglalaro na sa Europa at isang uh, batikang sentro na. Hindi siya itinuturing na star level player sa N B A, pero bilang isang backup center, nagagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho. Sa kanyang karera, siya ay nag-average ng six points and four point six rebounds per game sa loob yan ng sixteen minutes per night. Ngayon sa edad na thirty-eight years old, pinili nga ho ni Aaron Baynes na magretiro na lamang.